Hmm. Yan, yan na po yan. Yung, yung semento nakasagad doon sa bakal. Mas mabilis pa. Ayan na po yung pinakamagandang paraan na naisip namin. Itong elf. Ayan. Isang magandang buhay. Nagtatambak po sila ngayon mga farmer. Pero ayun, putik na naman to. Ah, kaninang umaga, di ko po maintindihan <laughs> yung isang driver. Si driver ni ano, Boss Jun. Si Boss Jun kasi kumain din po siya dito ng Sunday. Sabi niya, grabe pala dito. <laughs> Sabi ko, nasa, nataon lang po sa inyo. So, ayun. Ah, uh, siguro nag-celebrate din ng Father's Day nga naman, ano. So, grabe, grabe daw. <laughs> So, ayun, maiba tayo. Nabalaho dito yung matandang nagdad. Sabi ko dito, ang tigas-tigas. Eh, dito pa sa may lilib dumaan. Pininahan niya, ayun. Bumaon. Pero okay naman, naidump, kaya nagdump po sila dito. Kasi mabigat din eh. Ayan oh. Tapos ayan, nag, uh, ano sila, tatlong kartilya. Mas mabilis naman na. Ayan oh, pila-pila. Kartilya. Jomar na ba ito?
Wala ka sabi ko.
Ito, topsoil to. Maganda to, wag-wag. Ito sa ilalim na to eh. No?
Nakapangasawa.
Problema ito, kailangan pang hintayin mo, bababagsak, no? Pag ulan.
Opo. Hindi kasi
Umulan kuya.
Uh, yun ang maganda, yung buhangin, ano?
masisiksik yan kuya.
Na.
Opo.
Magandang pantambak yung buhangin talaga.
Magleka yan.
Na?
Pag umulan kuya. Didikit sa pala.
Tulay. Gawa na sila ng tulay. Mas mabilis na ngayon. Oh. Mas mabilis na. Oh, hindi ako makakaakyat doon. Hinuhulog lang nila. Aakyat sana ako. Hinuhulog lang nila, oh. Oh.
Natin napis ng bagay itong kaya geto. Bukas na diya sa ito. Ang sobra.
So, ayan.
Babo.
Tatlong kartilya.
Tinapis dito. Ba! Ba! Tapyas mo bagay makapasobra kay babo oh. Keno, bukas ay may
Tapos, ayan na, oh. Mga ka-farmer, silipin natin ulit ito. Grabe. Ayan na. Mahirap daw po. Sabi ko kay Rizal, gumawa ka na may hawakan na uh, pang ano, ano ba yun? Pang basta yung rindela. Eh, ganyan po magiging itsura niyan. Hmm.
Yan, yan na po yan. Yung, yung semento nakasagad doon sa bakal. Tapos yun yung footing, di ba? So nakadikit siya. Hindi na siya masyadong ano, kapal din. Yung semento, ang daming kakaining semento na ito. Pero okay lang. Parang dam. Hmm. Ayun, kalahati na lang. Yun doon, parang kalahati na lang nito, no, Sal? Hindi sa baba, kabila. No? Ito mataas masyado. Oo. Yun, kalahati na lang. Tapos ito, nagtatambak sila. Sana wag munang umulan. Kong, oh. Tapos na. Nagputol ng akasya yan. Sama si Poroy. Nako, si Rowan, inaaway na naman. Puro sigaw. First day of school, pero si Rowan wala pa rin. Bukas, hala, ano na naman na nangyari? Ay? Iniwanan na naman yan. Oh, iniwanan na naman.
Likod daw, ready?
Oh, ayun, tama nga oh. Iniwanan oh. Ayun yung tatlo. Oh. Iniwanan na naman ng tatlong babae. Ay. Nasobra na ata sa Magnum, Kong? Na? Ha? Ha? Kulang sa tubig. Sabagay, ilang araw lang ano, no? Mga abukado nga, dinilig ko kapon eh.
Wala rin gulong, oh. Tuldong pasbayan. Tuldong pasbayan. May nandaman lagi sa pangat.
Loro katang ibay.
Ang iba't kar, no? Katangkayan.
Mas mabilis na magtambak ngayon.
Pangay na ito, pang layap ito.
Saglit lang to. Saglit na saglit lang ito. Dalawang araw. Kung, kung naandito lang yung kung naandito lang yung tambak. Lapit lang yung tambak, mabilis na. No? Oh, sipin mo ilang ilang timba yan.
Apat.
Oh.
Kung nakatimba ko yan, isang tipak lang.
Oo nga, bigat na, no?
Yan, one layer.
Oo nga.
Ya, pinagin eh.
Mas mabilis pa. Ayan na po yung pinakamagandang paraan na naisip namin. Tula na naman tayo ng kuryente. Hindi. Battery. Ayan. So, mabilis ang... Bali, ang binagsak dito. Ilan bang binagsak doon? Dalawa?
Isa lang po sa taas.
Isa. So, bali pito rito. Pitong... Pitong elf.
Matik na.
Bilis.
Uy. Yan na maplas pago. Ba't kasingit?
Kung isang timba, ganyan lang, no? Kaliit, no?
Hmm.
Oh. Parang tatlong timba yung isang biyahe. Na.
Pag puno ko.
Oh, mas mabilis na ang kartelya. Hmm. Ayan. Ayos. Talagang pinupuno, ah.
Hmm.
Ah, mabilis. Silipin natin. Sunod tayo kay sunod tayo kay Jomar.
Saya coba deh. Ini apa bulan di pare ko na? Coba
Ayun na, oh. Ay, ganda ng tingnan nito pagka ito pa, papalitadahan pa po yan. Pero kiskis pahid lang yan, na mabilis lang na. Ganun lang talaga. Para ano na, mabilisan lang. Tatakpan naman yan ng ano eh. Hmm. Papayam, nakaidlip kanina si Papayam doon. Nagbablog ako parang ano. Sabi ko, bah, katulog yata si Papayam. Swerte ko naman kasi meron tayong Papayam. Dahil kung wala po, napakahirap. Napakahirap. Ako pa naman, puro idea lang. Hindi ko naman alam kung paano gagawin. So siya ang nag-iisip talaga kung anong gagawin. Paano i-execute, di ba? Ako gusto ko, Papayam, lagyan natin ng ganito, ganyan, ganyan. Paano ba? Hindi, mabilis lang yan. Oh. So ayun. Ito nga yung island eh. Sabi ko ganyan, ganyan. So ayun.
Ikinalaw dyan tala.
Nila si Taya ano yung bakal. Mamay dapat
Alas singko na. Silipin ko nga muna sa taas dyan. Sunod ako sa'yo ha. Uy! Grabe men. Ang tibay pala ng ano eh. Ayan oh. Pakita lang nga natin. Wow, bilis oh. So mas maganda talaga yung buhangin. Kasi siksik na po agad. Ito, kailangan pang siksikin yan. Kaya, oh, kinalo. Hindi ka pala nun? <laughs> Italiano yun eh. Tikinalo. Ah, tambak.
Awal sa penalty ya.
So, pito ito. Hindi kaya dalawang araw. Tatlo siguro ha, farmer. Tuloy-tuloy. Kaya lang bukas wala na naman yan. Stop na naman. Gawa ng tayo po ay ko-concentrate dito. Oh, buti nga hindi tayo inulan kanina. Ano lang, ambon lang.
Dear Papa Kongkong.
Hmm.
Dala ko po aking liham para marinig ng aking mga kababayan.
Oh, tok tok. Mabae na yung kening kabila.
Pagka Martes po, day off ko, nasa Kapatagan ako.
Sa ilalim na to.
Ah.
Putik na to. Buti walang batong kasama, no?
Masarap sa palain yung kuya.
Ha?
Pag may bato.
Pero anong itang kami kung harap sa
Tatama pa sa pala. Oh, oh.
Bigayan, oh, bigayan.
Bigayan, bigayan.
Sinalubong ka.
Online na sin. Bigayan, bigayan.
Wala lumuwal.
Babae mo kanya, no? Babae. Nalubungin.
Elda, malal siya palabak ne.
Kung maluwag, sa lubungan pwede. Dagdag ka ng ah, isa pang kartilya, pwede na. Isa pang kartilya, sa lubungan na no, no?
Kuya.
Isang kartilya pa, sa lubungan na. Asan ba pinakalumang kartilya dito?
Sira na, kuya.
Na?
Sira na.
Oh, sila Rambo, kailangan ko na naman. Yung kay Rambo,
Ito.
Aro?
Yung dalawang gulong, kuya, nawala yan.
Ang dalawang gulong.
Parang kales.
Ngayon mo tsura larat.
Eh, pwede dito.
Pangit yun.
Malagula rito pang basura.
Yung pang basura, pwede ba yan?
Pambasura larat. Pambasura po. Yung dalawang gulong.
Hindi mo magagalaw yun. Ito at least.
Angay milantak lang po ko dahil.
Oo. Ibang ano yun, ibang trabaho ng ginagawa noon.
Tayo po. Pantay, pwede yun.
Hmm. Basura yun eh. So, si Junjun, ayun no. Papantay po siya ng lupa. Oh. Papantay nila. Pero ang bilis din lang ah. Nalatagan na ng bakal. So bukas, buhos pa rin yan. Oh. Mahirap lang talaga mga ka-farmer kasi oh. Oh. Ang dami-dami din ang nailagay na tambak ha. In fairness ha.
Doon na mga malo.
Siguro dalawang truck yan. Nailagay nila ngayon. Saglit lang. thirty minutes. Alas singko na. Tapos na naman.
Ay bisa mag ay ma'am bisa magdalang ya. Nino. Magnan siya mo.
Pagkalam mo, pagkalam mo kaya dito. Pagkalanin.
Matanong kayo ng galaw may visa.
Subo.
Ito ay mas murang tambak, one eight lang po ito. Kumpara doon sa lahar na two two. Kaya lang ang kinaganda sa, sa lahar na yon, pitpit na po siya. Hindi mo na kailangang bagay, tayo naman po ay maghihintay ng panahon pa. So wala namang problema. Pwede pa natin ngang dagdagan pa ng ano yan eh. Pwede pa tayo magdagdag ng hollow blocks. Kaya lang tambak ang problema natin eh. Ganda sana kasi tataas po ito eh. Kung ile-level natin, magdadagdag tayo. Kasi ito tataas pa to. Dahil ito nga oh, sa swimming pool. Ngayon, pwede pang tumaas yan. Mas maganda kung mas mataas. Tingnan natin.
Kinalaw siya.
Ayan, ang bilis lang pala magtambak. Mabilis lang. Oh. Ngayon, pwede nating taasan pa yan. Sabi ko nga kay Papa Yam kung ano, pwede pa nating taasan. Mas maganda. Kahit dalawang hollow blocks pa. Kasi ito mga dalawang hollow blocks pa po itataas nito. Dadalawang hollow blocks tayo. Dagdag pa ng tambak. Tingnan natin. Mas maganda eh. <laughs>
Yung kontador.
Iabang pa na kuryente yan. Ilaw.
Basta may umiyak. Ang kwan eh. Ang kunin ka na ako eh. Yan lang ito. Panulo ito eh.
Bilang kaya. Ay, black mo yun. Bukas na lang yun. Pero mga agad.
Pero ang bilis lang, wala mang isang oras. Oh. Alak singko na.
Oras, papangalan.
Ay, pagtambak din mga farmer. Ayan, ang bilis lang pala. Kaya sabi ko nga eh, kung maita, may, mailalagay lang dito ang ano, tapos gawa ng tulay, di ang bilis lang oh.
Kakartilya sir, mabilis.
Ikinalog.
Teknolohiya. Ay.
Ano kaya pa? Pawas na kaya? Na, ipawas na ka. Ikanuan, no?
Makadalawang ano siguro yun, isa, isa. Isang truck.
Ano, malang nabing na kalsada.
Yung nakakot ngayon.
Kung may gulos na bini, number two na ito, sir, sana
Na?
Wala pa ko yan.
kung kumandog dami.
Ah. Wala namang isa.
Dalawang truck lang ata to. O, tsa, apa ini?
Pito yan eh.
Oh. Yun.
Pito, bali, hindi. Anim to. Kasi yung pa isa. Tapos isa doon. So, bali anim to.
Kaya mapatag na talaga ito, mga sumisima ka ng kaya.
Wala niya mamukita ya.
Second.
Tago lang naman.
Kadala na nita ka rin. Diretso na ka rin.
Maayos ko.
May kadala na kita, mauna na rin.
Hindi, gagawa na naman natin ng solusyon na yung ano. Magdadagdag tayo ng ilang lamesa pa. Yung mga folding na lamesa, pwede nating i-ready din yun, di ba? Tapos ito, yung may solusyon na rin tayo. Parking, wala naman tayong magagawa na. Ang luwag na ng parking natin.
Oo.
Ito nga, nagamit pa oh. Ah, luwag na. Balik Kapangpangan nga, hindi naman, di ba? Liit din lang ang parking doon.
Pero nung timba-timba ito ba, may
Pwede pa naman sa baba. Na ilan ba sasakyan ng, ng ano? Nak napanood ba sa C C T V? Pinicture ni ate mo sa C C T V? Ang haba pala ng pila ng sasakyan sa labas.
Opo, tsaka meron pa doon sa may kalamansi.
<laughs> Sa labas eh.
Saan kuya?
Tsaka sa ilalim ng mangga.
<laughs> Kahapon. Sa ilalim ng mangga kay Ate Jennifer, mayroon pa isa.
C C T V.
Meron po.
Oh, yung pula.
Oh, yung pula. <laughs>
Buti ko rin may parking din eh.
Si ano, si Ronald nasa tulay eh.
Oo.
Mamamigil ng tao.
Wala na po lechon.
Pero lulubla.
Oh, mga pa rin sisig.
Sayang nga naman ang biyahe. Nahiya naman ako,
Makabilad niya na ako.
Sisig.
pero di natin, di namin akalain na ganun ka ano.
Yung masasabi mo. Sisig lechon.
Pero kahit apat po yung baboy, kakapusin pa eh. Kasi
Kailangan marami bisan.
talagang ano eh. Pero sana mga ano natin unti-unti. Sasanay din po kami. Preparation lang ang problema.
Mabuo rin pinyatin eh.
Kaya naman solusyonan. Gamitin ko na yung experience ko. <laughs> Gamitin ko na yung experience ko mag-set up ng open bar
Bawa niya.
Reme.
Remi yata.
Apo Reme.
na one thousand ah, packs. Tapos all inclusive.
Ah.
Yun yung mga mabibigat na ano eh, open bar mga farmer. So gamitin natin ah, yung experience natin.
May gawin ka naman. Kanyang bunga pare ako. Kanya
Preparation lang naman. Yan lang ang problema, masikip talaga yung kusina. So, isa pa sa kailangan namin pagtiisan yan.
Kanya darana na niya ano?
Nag-request na rin ako ng mga pichel.
Okay niya. Oh.
Dagdag pichel, yung mga nire-request ni ano, oh, mga plato pa.
Balo grande ito.
Ayan. So, set up.
Babae lang rana ko yun.
Friday pa lang, mag-aano na po kami. Isang bagsak na preparasyon. Tapos, uh, ayun, solusyon na naman na kaagad yung dito. May mag, mag, meron na po tayong space dyan para sa magkasalubong na sasakyan.
Ini paukiak ng balako na.
Just in case mga two, two or one na sasakyan na nagkakasalubong, magbi, meron na pong ano dyan, maluwag na maggigilid yung isa, makakadaan yung isa.
Kami talaga.
So, at least. Pero kung ano pa, gusto pa natin, pwede pa nating laparan hanggang doon sa may walang mahogany, may bakante na yon, pwede pa po yun.
Kita kita na ang bengger.
Yun, so kaya, kaya yan. Tapos kung worst come to worst na talagang hingiin ng parking, sasacrifice ko itong ano, kung sa tingin natin na magtutuloy-tuloy, sacrifice itong manukan, putol ng ilang mahogany. Ayan o, nakaganon yung sasakyan. Lagyan na lang ng guhit. Nakaganon na yung sasakyan. So pag ganon, gaganon na lang. 'Di ba? Ayan, sa may C R, nakaganon sila. So hanggang dito, ilang sasakyan din po pwede nating ilagay dyan. Uy, lasing ko na! Kong! Lasing ko na, Kong! Oh, yan. So ang bilis po oh, ng kartilya. Makapag-tambak uh, tayo. Kartilya. Ang gamit, thirty minutes lang.
Ah, iyam iyam mag sebab.
Hmm. Galing. Ayos. So yan, marami pong salamat at magandang buhay.